Isa yung nag-aanap buhay. Yan guys, bibigyan natin si ate. Ate, ito bigay ko lang to ha. Pero iba-vlog ko kayo ha. Malay mo ha. Hindi ma, ayaw mo? Ayaw mo? Hindi para ano, para may tumulong sa'yo. Ayaw may tumulong sa'yo. Ayaw mo na mamaya malay mo may magpadala sa'yo, ganun. Makakarating naman sa'yo yun. Ayaw mo? Ah, ayaw ni ate, sige. O, sa'yo na lang yan. Okay na yun. O, sa'yo na rin. Ha? O, sa'yo na rin yan. Ba't yung talong parang ano na?
Ito lang po ninyo. Na ano na po kasi yan ang ano eh.
Na ano? Parang hinog na.
Ay,
Ayan. Ha? O, ayan.
Bye-bye.
Ayaw mo eh. Sige.
Ayaw.
Oo. Kasi time na ma-discover kayo, katulad ng mga bata mo, paano mag-aaral yan? Tapos ganyan pa yung kalagayan mo. Ayaw mo? O sige ha. Ayaw niya, diwag. Sige guys, ayaw magpa-vlog ni ate kasi yung Ali guys, ano, dalawang anak, walang asawa. Ang asawa niya Ita, iniwan daw siya. So yung mayroon siyang dalawang anak, paano niyang arugain yon? Mga kaloob nga naman ng Diyos, no? Tingnan mo nga naman, nakita mo yon? Walang kamay, yung kamay niya maiksi, pero may daliri, pero hindi nakakahawak. So yun guys, gusto ko sanang i-vlog, kaso ayaw ni ate kasi kailangan natin humingi ng ano sa kanila, yung sangguni na kung gusto nilang isama natin sa vlog. So yan guys, ayan na lang, binigay ko na lang yung isang kilong bigas na ano, tapos binigyan pa ako ng isang gulay. So ayaw niya magpa-vlog. So maraming wala tayong magagawa. So pag meron na lang tayo at nagpunta siya, tulungan na lang natin guys. Kawawa naman. Alam mo naman, ang buhay ay weather-weather lang yan. Kaya wag natin ipagkait kung mayroon din lang naman tayong may bibigay kahit nakapiraso lang, kaptiting lang. Ang sabi nga ni B-Max, pahingin, bumili ka ng bigas, isang bigas. <laughs> Binili isang pasi ni, may kalukuhan si B-Max. So yun guys, maraming maraming salamat. At ano, at yun nga pala, nakakuha na rin tayo kanina ng Ng ATM card sa Metrobank. Natapos ko na. So ipo-forward na lang natin sa ating ano YT kasi ni ano yan, kailangan meron tayong ganito. So mahirap din maglakad guys, isang araw. Isang araw at kalahati kong nilakad kasi pabalik-balik ako. So yun guys, maraming maraming salamat. Love you, bye-bye. I love you. Thank you so much.